DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:31 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, mahigit 5.5 thousand na mga individual stranded sa iba't ibang pantalan dahil sa bagyong Verbena ayon sa PCG. Mas maraming Pilipino nagsasabing lumala ang kalidad ng kanilang buhay ayon sa SWS.
Headline. Headline.
Insertions or budget insertions ni Sandro Marcos sa loob ng 3 taon, mahigit 50 billion pesos na ayon kay Zaldy Co.
Headline.
Pagbitiw sa pwesto paraan upang maipakita ni BBM ang kanyang pagmamahal sa bansa ayon sa isang political commentator.
Headline.
Pasaporte ni Harry Roque at Cassandra Ong kinansela na. Attorney Roque maghahain ng mosyon na kaugnay dito. Sa ating international news, Spotify magtataas ang subscription price sa Estados Unidos sa 2026.
Headline. Headline.
Sa ating sports news, semifinals ng 2025 PVL Reinforced, kaabang-abang. At sa ating showbiz news, Lisa ng Blackpink may collaboration sa video game na Fortnite.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Martes, November 25, 2025. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
At sa detalye nga ng ating mga balita, mahigit 5,500 na mga individual ang na-stranded sa iba't ibang pantalan sa bansa nitong Martes ng umaga, November 25, 2025. Dahil ito sa masamang kondisyon sa dagat dulot ng Bagyong Verbena. Ayon sa Philippine Coast Guard, mula 12 a.m. hanggang 4 a.m., 5,000 o mahigit 5,500 nga ng mga pasahero, truck drivers at cargo helpers ang na-stranded sa 82 pantalan. Partikular na apektado ang mga pantalan sa Southern Tagalog, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Southern Visayas, Northern Mindanao, Eastern Visayas, Northeastern Mindanao at Southwestern Mindanao. Kasama rin dito ang halos 2,000 na rolling cargoes, mahigit 100 barko at 26 na mga motor bangka. Pinakamaraming na-stranded ay mula sa Southern Tagalog na may 1,400. Sinundan ito ng Central Visayas na may 1,100 na mga pasahero at Western Visayas na may halos 900. Samantala, as of 11 a.m. update, taglay ng Bagyong Verbena ang hangin abot sa 55 kilometro kada oras malapit sa gitna at pagbugso naman na abot sa 90 kilometro kada oras. Nakataas ang signal number 1 sa Luzon, partikular na sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Northern at Central portions ng Palawan, kasama na ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, maging sa mainland Masbate. Sa Visayas, nakataas rin ang signal number 1 sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Cebu.
Sonshine News Blast.
Libo-libo na mga residente sa Cebu ang lumikas habang rumaragasa o nananalasa ang bagyong Verbena. Ito ay matapos maglandfall sa Talisay City na ito madaling araw ng Martes, November 25, 2025 ang bagyo. Ayon sa 6 a.m. report ng Cebu City Government, higit 4,700 katao o 1,200 pamilya ang nasa 57 evacuation centers. Nagdeklara na rin ang Cebu City na Blue Alert status bilang paghahanda sa malalakas na ulan. Samantala, naglabas din si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ng executive order nitong November 24 para ito sa preemptive evacuation sa mga lugar na madalas binabaha, landslide prone at storm surge prone. Pinayagan na ang forced evacuation kung hindi susunod ang mga residente sa kabila ng panganib. Naka-red alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Negros Occidental.
Sonshine News Blast.
At para naman sa update ng iba't ibang bulkan, nakapagtala ng 15 rockfall events sa Bulkang Mayon sa Albay sa nakalipas na 24 oras. Batay ito sa 5 a.m. update ng PHIVOLCS nitong November 25, 2025. Ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon ay nakapagtala naman ng 7 volcanic earthquakes. Matagal nang ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4 kilometers permanent danger zone ng bulkan at maging ang pagpasok sa 2 kilometers extended danger zone sa timog silangang bahagi nito. Ang Bulkang Taal naman sa Batangas ay nagkaroon ng 4 na volcanic earthquakes. Samantalang Bulkang Kanlaon sa Negros Islands ay nakitaan ng 2 ash emissions at umabot ito ng 6 hanggang 31 minuto. Maliban sa ash emissions ay nagkaroon din ang Bulkang Kanlaon ng 4 na volcanic earthquakes.
Sonshine News Blast.
Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology ang kanilang Oplan Paskong Sigurado. Ito ay para masigurong ligtas ang online platforms ngayong holiday season. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, kaakibat nito ang mas pinalakas na Oplan Cyberdome na tutulong magprotekta sa online shopping, e-wallets at remittance services laban sa scammers. Maliban sa paalalahanan ng publiko na maging alerto sa online scams, layunin din ng Oplan Paskong Sigurado ang hikayatan ng pag-report ng kahina-hinalang gawain. Sa ganitong hakbang ay masisigurong payapa at ligtas ang pagdiriwang ng Pasko ng bawat Pilipino.
Sonshine News Blast.
Samantala, halos pantay ang bilang ng mga Pilipino nagsasabing gumanda at lumala ang kalidad ng kanilang buhay sa nakalipas na 12 buwan. Ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations, 30% ang nagsasabing gumanda ang kanilang buhay. 32% ay nagsasabi na lumala ang kanilang buhay habang 38% ay nagsasabing walang pinagbago. Mula rito, makikita na mas marami nagsabing lumala ang estado ng kanilang buhay kumpara sa mga hindi naghihirap. Isinagawa ang survey ng September 24 hanggang 30, 2025 at mayroon itong 1,500 adult respondents.
Sonshine News Blast.
Naglabas muli ng video expose si Zaldy Co ngayong araw, November 25, 2025. Sa naturang video ay inilabas niya ang listahan ng insertions ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos sa 2025 national budget. Ani Co, kung mapapansin pa, taon-taon ay padami ng padami ang insertions ni Sandro tuwing BICAM. Ang total ng kanyang insertion sa loob ng 3 taon ay umabot na ng mahigit 50 billion pesos.
Kaugnay nito, iginiit ni Zaldy Co na hindi nga siya sangkot sa paghahati ng umano'y kickback mula sa Department of Public Works and Highways Projects. Ang pera ay dumaan lang umano sa kanya papunta kay dating House Speaker Martin Romualdez. Sa video nga na in-upload niya noong Lunes, November 24, sinabi ni Co na tagapag-abot lang siya ng pera at ang lahat ng pondo ay agad inihahatid kay Romualdez. Sinabi niya na mula taon 2022 hanggang 2025, mahigit 55 billion pesos na ang nai-deliver kay Romualdez.
Sonshine News Blast.
May paraan pa upang maipakita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang pagmamahal niya sa bansa. Mungkahi ni Jay Sonza, dapat kusa na lang itong magbitiw sa pwesto. Sa panayam ng SMNI News, sa political commentator, ang naturang suhestyon na nakikita niyang solusyon upang maisalba ang sitwasyon ng bansa, partikular na ang mga pagkalugi ng ekonomiya ng Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Number one, wala na magpapautang sa atin. Nasa deficit spending tayo, 500 billion mahigit. Saan bulsa kukuha ang gobyerno? Walang gusto magpautang. Domestic or foreign borrowings, wala. Ang presyo ng mga pangunahing bilihin tumataas. Ang ating Philippine Stock Exchange is the worst in this part of the world. Ano? Imagine going into a level of 5.7, 5.5 points, no? Grabe yung pagdausdos yan, sub-sub na yan, no? Pagkatapos, yung mga vendor foreign loans, foreign grants para sa mga projects ay hindi na matuloy. I think talagang mahal ni Mr. Marcos ang bansa. He should step down so that we can move forward, no? Tama na yung pambobola eh.
Ang political commentator na si Jay Sonza sa panayam ng SMNI News.
Sonshine News Blast.
PBBM binasag ang alegasyon ni Senator Imee Marcos. Sina Mortel sa report.
Sa isang religious rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand, naglabas ng mabigat na paratang si Senadora Imee Marcos laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Batid ko na na nagda-drug siya. Maghapon sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinamkam na nila ang kaban ng bayan.
Kaliwa't kanan ang tanong kung totoo ito, ano ang kakayahan ng Pangulo na mamuno sa ating bansa? Matapos ang halos isang linggo, naglabas ng pahayag ang Pangulo. Sa kanyang press conference sa Malacañang nitong Lunes, hindi direktang sinagot ang alegasyon, bagkus sinabi ng Pangulo na nag-aalala niya siya at ang kanyang pamilya sa senadora.
So I'll just say this much.
For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon.
Nang tanungin kung sila ba ay nagkausap na ng senadora,
We don't really, <laughs> we no longer travel in the same circles, political or otherwise.
matapos lamang ang ilang minuto mula sa pahayag ng Pangulo, agad na tumugon si Senadora Imee Marcos sa kanyang opisyal na Facebook page. Direktang mensahe ito sa nakababatang kapatid at hinimok siyang patunayan na mali ang senadora dahil ayon sa kanya, nais niyang maging mali ang kanyang naging akusasyon. Matatanda ang una nang sumambulat ang paratang ng umano'y paggamit ng iligal na droga ng Pangulo at ang panawagan ng publiko para sa isang hair follicle drug test na hindi pinakinggan ng Pangulo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Ina Mortel, SMNI News.
BGC Boys sa Ghost Project sa Bulacan naghain na ng kanilang depensa. Si Margaret Gonzalez sa balita.
Mula Senado, dinala sa Department of Justice o DOJ Lunes ng hapon ang mga tinaguriang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza para personal na isumite ang kanilang counter-affidavit o depensa sa reklamong malversation at graft kaugnay ng mga ghost project sa Balagtas at Pandi, Bulacan. Kung ano ang laman ng kanilang depensa, hindi ito isinapubliko ng Department of Justice. Ang may-ari ng Sims Construction na si Sally Santos naghain ng counter-affidavit kaninang umaga at hindi na sumipot sa pagdinig noong hapon. Pero may ilang respondents daw ang humirit na extension at binigyan pa rin ng 4 na araw na palugit o hanggang November 28. Kung makakapagsumite man daw sila o hindi sa araw ng deadline ay isasara na ng DOJ ang pagdinig para sa pagpapalabas ng resolusyon.
It's non-extendable. So pag hindi sila nakapag-file, we will resolve, the panel of prosecutors will resolve the case based on the complaint and the evidence submitted by the National Bureau of Investigation. So hanggang doon lang po yun.
Sir, bakit natin pinagbigyan yung extension? Knowing yung demand sa atin na makapagpalabas na agad ng resolution.
Well, extensions of time po kasi they're naturally granted in the ordinary course of things. That this applies generally to all cases where the respondent may file for motions of extension.
In fact, ano po yun, ano, given the 4 days is very limited na lang. Kasi normally, for extensions of time, we would grant as much as 2 weeks.
Aminado naman ang ahensya na hindi pa kasali sa naturang pagdinig ang proponents o ang mga nasa likod ng mga proyekto at tanging mga kontratista at mga dating opisyal lamang ng DPWH ang inireklamo. Pero pagtitiyak ng ahensya,
Wala pa pong proponent at this point in time. But these are the people who are, kumbaga, in other, ito yung mga ano eh, low-hanging fruits, if you may. Meaning that they're the easiest to run after based on the evidence presented. That's not to say na wala po tayong hahabulin na proponents in the future. Again, these are the low-hanging fruits. We will focus on the quick wins.
inaasahan naman na sa kalagitnaan ng Disyembre o bago magpasko ay may mailalabas ng resolusyon ang Department of Justice. Ayon sa DOJ, non-bailable ang mga inihaing reklamo laban sa kanila. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Time check, 11:46 in the morning.
Sa pagbabalik ng Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, sinabi ni Attorney Harry Roque na hindi pa pinal ang desisyon ng Pasig City Regional Trial Court na kanselahin ang kanyang passport. Sa katunayan, maghahain siya ng motion for reconsideration kaugnay dito. Bagamat nirerespeto niya ang desisyon ng korte, hindi siya sang-ayon sa rason nito na wala umano siya maibigay na katanggap-tanggap na dahilan kung bakit hindi siya umuwi sa Pilipinas para harapin ang kaso laban sa kanya. Sa paliwanag ni Roque, siya ay naghanap ng asylum sa Netherlands dahil sa kanyang mga paniniwalang pampolitika bilang dating ally ni Duterte at o ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, at ang karapatan sa asylum ay kinikilala bilang isang karapatang pantao. Patuloy niya sinasabi na ipagpapatuloy niya ang paninindigan para sa katotohanan, mabuting pamamahala at mas maayos sa kinabukasan ng Pilipinas. Matatandaan kinansela ng Pasig City Regional Trial Court ang mga pasaporte ni Roque at Cassandra Li Ong dahil ito sa kasong human trafficking na may kaugnayan sa mga POGO Hub na Lucky South 99 at Whirlwind Corporations. Kasama rin sa kinanselahan ng pasaporte ang dating Technology Resource Center Executives na sina Dennis Cunanan, Ronelyn Baterna at Mercedes Macabasa.
Sonshine News Blast.
Mukhang magiging mahirap isagawa ang unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa March 2026. Ito ay kung hindi maipapasa ang bagong redistrictions law o redistricting law bago ang November 30, 2025. Paliwanag ni Commission on Elections Chair George Erwin Garcia, kailangan ng poll body ang bagong batas para masunod ang kanilang election timeline. Matatandaan na noong Agosto, inaprobahan ng Bangsamoro Transition Authority ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025. Ngunit, binawi ito ng Supreme Court dahil may mga distrito na hindi magkadikit o magkatabi at labag sa Bangsamoro Organic Law. Dahil dito, inutusan ng korte ang BTA na gumawa ng panibagong redistricting law. Inilipat na rin ang halalan mula October 2025 sa hindi lalampas ng March 31, 2026.
Sonshine News Blast.
Nagpupulong ngayon sa Pilipinas ang government officials, scientists at industry experts mula sa mahigit 100 bansa. Ang naturang pagtitipon ay para sa kauna-unahang International High-Level Forum on Nuclear Technology for Controlling Plastic Pollution. Ayon sa Department of Foreign Affairs, magtatagal ito hanggang sa November 26, 2025 o bukas. Layunin ng forum na inorganisa ng International Atomic Energy Agency ang pahusayin paggamit ng nuclear technology ng iba't ibang bansa para mabawasan ang plastic waste. Target din ito ang pagpapalakas ng recycling systems at protektahan ng dagat at ang kabuoang marine ecosystem.
Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Magtataas ang subscription price and digital music streaming service na Spotify sa Estados Unidos sa unang quarter ng taon 2026. Sa anunsyo noong Agosto, nasa €11.99 na ang magiging presyo ng subscription mula sa €10.99 sa ilang rehiyon tulad ng South Asia, Middle East, Africa, Europe, Latin America at Asia Pacific. Pero ang pagtataas na ito sa Estados Unidos sa susunod na taon, ang unang price hike doon mula June 2024. Sa ngayon ay wala pang inilabas na karagdagang detalye ang Spotify hinggil dito.
Sports News Blast.
Hindi nagpadaig sa pressure ang Akari Chargers at nakuha nila ang patumbahin ang Farm Fresh Foxies sa score na 28-26, 30-28, 25-21. Sa game nila nitong November 24, 2025 para sa 2025 PVL Reinforced, bumida ang Akari import na si Annie Mitchum matapos mag-ambag ng 25 points.
Habang nag-ambag sina Eli Soyud at Grethcel Soltones ng tig 10 points. Sa sumunod na game, sinorpresa ng Petro Gazz Angels and Creamline Cool Smashers nang talunin nila ito sa score na 25-23, 25-19, 16-25, 25-14. Si Myla Pablo ang player of the game matapos nag-ambag ng 26 points para sa Angels. Sa ikatlong game nitong Lunes, tinalo naman ng Zus Thunderbelles ang Capital One Solar Spikers sa score na 25-14, 25-20, 25-18. Nagpakitang gilas dito si Anna DeBeer matapos nag-ambag ng 24 points. Samantala, sa huling quarterfinal match ng 2025 PVL Reinforced, panalo ang PLDT High Speed Hitters kontra Cignal Super Spikers sa score na 25-21, 25-18, 23-25, 25-21. Nagpakawala si Savi Davison para sa High Speed Hitters ng 21 points. Sa kabuuan na maglalaro sa semifinals sa November 27 ay ang Akari at Petro Gazz, habang magkakalaban ang ng Zus ang PLDT.
Showbiz News Blast.
Patuloy na pinalawak ng video game na Fortnite ang sakop nito dahil sa mga pakikipag-collaborate sa iba't ibang pop culture franchises. Isa na nga sa naabot nito ang K-pop na isa sa mga pinakamalaking fandom sa music industry. Sa ulat, si Lisa ng Blackpink ang magiging unang K-pop artist na magkakaroon ng live animated performance sa loob ng Fortnite. Siya rin ang magiging main star sa Season 12 Fortnite Festival. Dahil dito, kasama na ngayon si Lisa sa mga sikat na musician tulad na Bruno Mars, Lady Gaga, Daft Punk at Sabrina Carpenter na naging bahagi ng Fortnite. Ang Fortnite Festival ay music mode sa laro kung saan maaaring tumugtog ang players gamit ang rhythm notes katulad ng Rock Band at Guitar Hero. Samantala, kasama sa collaboration sa pagitan ni Lisa ang in-game items at mga kanta mula sa kanyang solo debut album na Alter Ego. Ang Blackpink Lisa content ay magiging available simula November 29, ngunit limited lang ang time nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Proverbs 17:15, he that justifieth the wicked and he that condemneth the just, even they both are abomination to the Lord. Kasuklam-suklam sa Panginoon ang taong nagpaparusa sa taong walang kasalanan o nagpapalaya sa taong may kasalanan.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown mga kapartner, 30 days to go na lang at Pasko na. Inyong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, November 25, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Valdemina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas ating mahal.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to! Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to! Team Fuel natin to. Basta sa pati sa serbisyo. Atin to!